Dito ka, sir.
Ano, ah, pero nagpatingin na ako sa na find out na mayroon akong calcific tendonitis sa right shoulder.
Mm.
So nakaschedule ako dito, magpapa-M R I ako kasi gusto doon sa Dubai operahan ako eh. So tatanggalin yung ano, yung deposit, oo.
Calcific deposit.
Eh pero hindi ko siya kino-consider eh.
Wala yan. Tinga, angat mo.
Okay naman na siya, naangat ko naman. Pag nag naglalaro lang ako ng basketball, oo, sumasakit.
May sabit. Yun yun. Tutukod ka niya, mag-i-scratch kasi yung calcific na yun eh. Upo ka, yung deposito ng ano, upo ito. Yan.
Medyo maganda nga kondisyon niya ngayon eh, dahil uminom ako ng gamot kahapon eh.
Eh, pagka uminom kayo, hindi mo may experience yung ano, sarap ng adjustment. <laughs>
Pero hindi ah, kasi matagal na to eh. Sanay na ako sa ganitong pain eh.
Oo.
Malalaman ko naman yun kung ano yung mababago. Tsaka parang napansin ko yung buto ko rito parang iba eh, malaki, naka-adjust na rito eh.
So, parang maluwag. Ginaganon niya.
Tignan natin.
Ito, ba, ah, pilay. Basketball.
Nakapila.
Yan, magapa oh.
Kurbo.
Oo.
Ay, ayan, masunod. Ganun lang, hahatakin mo lang ng bigla yan. Mga kurbo.
Wala na akong hilot-hilot dun sa ibang bansa eh.
Meron sa kabanda, sa sa Dubai.
Sa ano, ah, J F C, sa may malap.
Meron dyan babae. Meron dyan babae. Nakita ko yun dun eh. Relax lang.
Malapit sa Burj Khalifa.
Pilipina. Pero hindi ko, hindi, nangihilot lang siya, mga basic ah. Pero yung mga major adjustment, baka, pero nakita ko siya, nag-a-adjust din siya eh. Hindi ko lang ma-sure kung, kung mape-perfect niya rin yung ano. Tayo ka, tol. Harap kang pag ano. Okay, dapa ka, tol. Kaya ni Miuno ko na rin.
Sakto niyo ba yung mukha niya sa butas?
Tattoo artist ka ba ron, sir?
Oo.
Kaya pala eh. Malakas kumita to. Lalo pag kami mga naging kliyente kang big time na ano. Arab. Aray, masasil tong likod ni sir.
Sa inyo, ma'am. Ano sa inyo?
Scoliosis lang.
Sacral iliac. Pag nakabukol yan, pagka umupo ka sa katulad niyan, ganyan ano, pag gumanto ka, parang sumasayad ka agad yung buto mo sa tumbok.
Mm. Oo, parang sumasayad.
Ano ba yun? Uh, hindi katulad ng mga ako, kunyari, normal ako. Kahit hanapin ko yung ano, wala, masakit.
Ah.
Pero pag ikaw, diniin mo ng ganun, nakalutang yung sacral iliac.
Parang sayad na naka nakaumpok siyang gano'n talaga parang ano, oo.
Dahil yun sa ano, pag nagbago yung, yan, pag nagbago yung nipis nung ano mo, uma-adjust yung sacral iliac, yung puwet natin, buto natin sa puwet.
Eto, dito. Oo. Hmm.
Kaya may tendency pagka inupo mo yan.
Akala ko dati normal lang, eh, kasi 'pag nakikita ko sa iba wala, eh, ako lang meron. <laughs>
Hindi yan normal. Tihaya ka, sir.
Ah, lagi nga lang yung kanan ko, kanang balikat.
Taas mo yung balakang mo, sir. Okay po.
Bigay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Kailangan sir.
Huwag muna muna.
Basura pala yun.
Sige, upo ka.
Sige na yun, sir.
Gusto mo tanggalin ko yung ano ko? Para mas madali.
Hindi, okay lang. Abot naman na, sir. Konti lang naman to.
Sinasabi ko yung buto rito eh.
Ito.
Ayan o. Sa kabila ko hindi ganyan eh.
Konti ng pagbabago. Ito, sir, itong tinatawag na acromion clavicular joint. Ano yan? Sadyang putol yung buto na yan.
Mm.
Meron yung ligaments na pag na-damage, yung, sina, yung binabanggit mo kaninang sa mga tendon.
Mm.
Yan, rumurubok yan sila, medyo umaahon. Pero pagka no, maangat mo na yan, mawawala yung sakit niyan. Pero, hindi ka na pwedeng, hindi mo pwede itong ibuhat ng sobrang bigat na kagaya ng binubuhat natin ng mga,
Yan, tumigil na ako mag-gym dahil dyan eh. Kada magbubuhat ako, ang, ang, ang recovery ang tagal.
yan. So, kikirot yan. Yan.
Magkano yung ano, X-ray?
Kailangan pang ipahinga. Pero ito, yung frozen, yung binabanggit mo kanina, yan, medyo magbabago na yan. Pagka, sa, pagka umangat na yung ano, yung head humerus mo, tumama na sa tamang laruan niya sa rotator cuff.
Yung
Ito yung movement na wala ako eh, ito. Yung pag ganito.
O, yan.
Umano lang to, bumalik to kasi itong mga nakaraan, tinigil na, hindi muna ako nagtato, hindi muna ako nag-sports. But ito yung wala rin ako yung ganito.
O, ba't meron ka na ngayon?
Hindi, ito nga, uminom ako ng gamot eh. Yun lang, kaya pumunta ako rito, sabi ko, mali pala dati ako uminom para nalaman ko yung ano.
O, di, kaya nga sabi ko sa'yo, Mas ma-appreciate mo yung adjustment pagka wala tayong ano. Eh, pero ngayon, sige, testing mo. Okay naman. Okay nga.
Mal- maluwag naman na siya eh.
Okay. Ayun, yung tumunog doon, tsaka yung mga dito, malaking bagay yun kasi kailangan may... Kasi pag mali ang adjustment ng mga lagutok na yun, ngayon pa lang baldado ka na, pilay ka kagad. Pagka...
Lagi nga nalagotok tong balikat ko eh.
Okay, oh, huwag ka lang maliligo today. Sa bagay, may flight na kayo. Anong oras flight nyo?
Alas tres.
Stress ako.